Hello everyone, this is the X Y Z Academy channel. Today we will learn how to easily connect an R G forty-five to an U T P cable. Alright, we will need some tools for this task, a U T P cable and a crimping tools, LAN tester. We use only these tools and the color coding that we use it as as follow. This is the color coding that we use. First, we'll take the cable and use one hand to measure about a hand or so. It's good to have a longer length because if you make a mistake, you can just cut it off and redo it. With one attempt, of course. It's better than having multiple attempts, right? Like having to get another cable because you made a mistake. But guys, it will be great if you had the chance to correct your mistakes, right? But what if it's not possible anymore? Okay, <laughs> move on. <laughs> So, okay. <clears throat> Next, we will arrange the wires in the correct order. First, white orange, then orange, followed by white green and blue. After that, white blue, green, and then white brown, yes. Lastly, brown for the wire. Make sure lang po na tama yung order or sabihin na natin yung pagkasunod-sunod para sa huli wala tayong problema. Review din natin yung pagkasunod-sunod kasi pwede, pwedeng magbalik yan sa dati eh. Like halimbawa yung color, pag color coding mo tama, tapos kapag naipasok mo sa R G forty-five, mali na yung pagkasunod-sunod. Kaya dapat make sure na tama at pantay-pantay para wala tayong problema. Kapag po lukot, may pwede po tayong gamitin, pero depende po sa inyo kung gusto nyo or wag na. Now, we're aligning the wires na so that it won't cause any problems when plugged into the R G forty-five connector. Ipapakita namin sa inyo, ito yung itsura nung inayos namin. Tapos, ilalagay na yan sa R G forty-five, pero dapat pantay-pantay, tapos tama yung pagkakasunod-sunod. Dapat may guide ka rin para ipasok yung wire sa R G forty-five, yes, para hindi magkahalo-halo. Ito yung sinasabi ko sa inyo na kapag lukot, oo, ganyan, kapag lukot, ganyan yung ginagawa namin. Pero depende nga sa inyo kung gagamit kayo ng pliers or what. Pero kapag gaya naman, ganyan nga oh, ganyan yung ginawa namin. Di na kami gumamit ng mga, nung ano, para maayos yung lukot. Ganyan lang yung ginawa namin para mapantay or masabi na mawala yung lukot talaga.
Para walang sagabal sa ginagawa mo or para dire-diretso yung ginagawa mo, dapat nakaready na yung R J forty-five sa'yo. Ayan, kinuha na namin yung R J forty-five, tapos yung wire ilalagay na namin. Dapat maayos pa rin yung color coding ng inayos namin sa wire. Tapos pagkatapos nun, ipapasok na namin. Ingat lang kasi pwedeng magulo. Ang tendency niyan, pwedeng hindi mag-working or hindi success yung ginagawa mo. Pero may LAN tester naman, ipapakita namin sa inyo kung saan ginagamit ang LAN tester or paano malalaman kung working nga ba yung ginawa namin. So ayan, gumamit kaming tools kasi masyadong mahaba yung ipapasok sa R J forty-five. Pwede, basta, pwede naman yan, basta pantay lang yung pagka gupit mo or sabihin na natin cut ta para hindi magulo yung color coding sa loob at parang pantay-pantay pa rin. Sunod, pagkatapos nun, try ulit kung pwede na. Ayan. So ayan, gumamit na ulit kami ng lock para sure na nakakapit talaga, hindi bibitaw. At ayun, tapos na. Pero may ipapakita din kami sa inyo. Yung isa kasing ginawa namin, hindi nag-work. So ipapakita namin sa inyo, ayan, kung paano makikita sa LAN tester yung hindi working. Ayan, hindi sunod-sunod. Parang, ayan, hindi umiilaw. Yan po yung ating video tutorial kung paano. Saka nga pala guys, paki-like po and subscribe para po updated ka lagi sa upload namin. Thank you!